Hello, magandang umaga sa ating lahat. Ayan, nandito ako sa kabundukan. Oh, matarik na mga daan. Tingnan ninyo, oh. Mga view, oh. Oh, yan, oh. Ayan. Meron dumaan na motor, oh. Oh. Yan ang Sierra Madre. Yan, oh. Yan, oh. Oh. Yan ako galing. Yan sa may baba. Puro bundok na to. Paakyat. Ang layo eh. Kayo mga viewers, mga subscribers, ayan. Huwag kayong makalimot na mag-like, mag-share sa aking in-upload na video sa aking YouTube channel, Bong Mariano YouTube channel. Yan. Layo, dyan na yung ano. Tinatawag nila na Blue Water, andoon. May ulap, malayo. Tuloy natin ang paglalakad. Yan. Tuloy natin para matuntun natin kung saan tayo pupunta. Ayan, masyal lang, lakad-lakad. Mag-rides. Yan, oh, may sasakyan, oh. Yan, oh. Dumadating, oh. Kasi terrible lang ang kwan. Terrible lang ang sasakyan na dumadaan dito, motor. Kasi malayo rin ito eh. Bangin, puro bangin ito, oh. Tingnan natin bago ako alis. So, bangin. Oh. Pagtatamnan nila ng mais. Oh, may mais pa, oh. Oh. <laughs> May mais, oh. Oh. Pagtatamnan nila ng mais, oh. Tignan nyo, oh. Matirik talaga. Oh. Sa baba. Yan. May mais pa, oh. Pwedeng kunin ito eh. Mais. Sayang. Oh. Tingnan ninyo, oh, daan. Pero lang bahay dito, oh. Yan, oh. Puro bundok. Wala nang bahay, dito lang sa gilid ng kalsada ang mga bahay. Oo.
Kaya mahirap rin dito pag magabihan ka, dapat hindi ka magabihan dito. Oh. Dito, pababa na rin ito. Pababa na rin. Oh. Tignan nyo naman. Terrible lang ang tao dito, terrible rin ang motor. Ang ano, ang sasakyan. Ang sasakyan, motor lang nandito. Terrible lang. May motor, oh. Yan, oh. May motor yan. Oh. Yan, <laughs> kasama ko lang mga motor. Eh, libre lang ang ano, motor dito. Talagang bundok talaga ito. May ibon, oh, eagle. Pababa na ito, pababa na. Ito, bangin. Oh, ayan, oh. Mahulog ang sasakyan dyan. Nakakatakot. Yan, may sasakyan, oh. Yan, oh. Terrible lang ang sasakyan dito na dumadaan. Terrible lang ang sasakyan na dumadaan dito. Yan, oh, motor. Terrible lang. Bangin na yan, eh. Sa kabila. Pababa na yan. Pababa. Yan, oh. Oh. Ang bilis nila, oh. Oh. Ang bilis. Oh. So, pababa talaga ito, matarik. Oh. Oh. Yan, oh. Pababa, pababa. Bundok. Oh. Kasi bundok talaga. Okay. So, oh. Malayo na ito sa amin. Talagang malayo na ang aking narating. Alas 4:20 ako umalis sa bahay eh. Oh.
4:20 ako umalis sa bahay kanina. So, hanggang dito na lang yung mga viewers, mga subscribers na sumusubaybay sa aking YouTube channel. Sana hindi kayo makalimot na mag-subscribe, mag-like, mag-share ang aking in-upload na video. At bye-bye sa iyong lahat. Magandang umaga ulit.